Pupunta kami ngayon sa wedding ng kapitbahay and dito nga sa Queen J Private Resort ang reception. Nakalagay na din nga pala ang kanilang mga room rates at kung magkano ang entrance. Located nga pala siya sa Purok Rosas, Barangay Dumuit, Lucena City. Bagong bukas nga lang pala ito na private resort dito sa Lucena City. And first time ko lang din pupunta rito. Pagpasok mo nga ay matatanaw mo na itong pinakang logo nila na which is very Instagrammable din. Kaya ito, naglakad-lakad na rin muna ako. Sobrang init kasi ng mga time na ito. Around twelve thirty na ng tanghali. Konti pa lang ang tao dito kaya kung mapapansin nyo, wala pang masyadong tao kasi nga kami yata yung kaunahan. Eh meron na pala, meron na palang nakapunta. So ayan, lakad-lakad lang muna tayo dito and matatanaw mo dito yung isang malawak nila na swimming pool. So merong pambata and meron ding pangmatanda. Tapos meron ka rin diyang makikita na tatlong cottage. Ito nga pala yung pinakang setup ng buong place. So good for one hundred nga pala yung bisita nila dito. And eto na nga, nagtingin-tingin na rin ako. Nakimarites na rin tayo. Ito nga pala yung pinakang setup no kung saan dito gaganapin yung kanilang kasal. So meron dyan dyang dalawang C R for boys and girls. And ayan naman guys, super nice naman ang pagkakasetup nila dito. So motif nila is, I think this is dusty blue. So ayan guys, and ako naman todo emote-emote lang yan. Post-post lang tayo habang nag-iintay tayo ng kinasalan kasi wala pa dyan. Pwede nga rin pala mag-walk-in dito and yung walk-in naman nila is good for fifteen packs dapat. Meron nga rin pala sila ditong mga room accommodation, kaya yan, nakisilip na rin tayo kung anong itsura niyan sa loob. So pagpasok ko dito sa loob, meron siyang aircon. So meron siyang isang bed na kung saan ay double deck. I think this is good for four person. Tapos meron din siyang C R. Kaya yan, kung naghahanap kayo ng mga private resort, so meron din silang ini-offer na room accommodation na worth one thousand five hundred pesos. So ayan guys, and yan, super nice naman nung may-ari. So siya yung nagbukas. And of course, ayan, dumating na rin yung kinasalan. And sobrang init na ng panahon yan. Pero at least okay naman yung mas mainit kaysa naman umuulan. And ayan guys, hindi ko na napakita sa inyo. Kumuha na nga rin pala ako ng pagkain. And ayan na lahat yung mga kinuha akong pagkain. And of course, sabitan time. Ito nga pala yung pinakang itsura niya, yung pinakang, um, tinatawag natin bird's view. So yun yung events place. Tapos ayan, siguro around mga four P M na yan ng hapon. And makikita nyo naman guys na nagsuswimming na yung mga bisita kasi syempre meron ditong swimming pool and kasama na, na rin yan sa package nila kapag nag-avail ka dito. So, so yun lang guys, kung naghahanap kayo ng private resort, try nyo i-visit ang Queen J Private Resort. And kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like and share this to your friends. Bye!